So what's up, what's up mga kumagaimbak, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, isang mabilisan na lang. Katatapos lang natin ma-review or reviewin yung Katana versus Crispy Fetus at nasa channel na po natin yon. Kung gusto nyo mapanood, uh, panoorin nyo lang. Libre lang yan. <laughs> Joke lang. Okay, uh, Saint Ice versus Hespero naman ang ina-next natin. Um, tignan natin kung anong klaseng battle to. Medyo nakalimutan ko na rin to kasi nga sabi ko, gaya nga ng sabi ko, uh, February twenty-four pa to. So medyo all, ano na, almost two months. Medyo nakalimutan ko na, hindi na masyadong fresh yung mga banat. Uh, alin, antayin na, uh, huwag nating patagalin. Uh, ano pang inaantay natin? Uh, kung gusto nyo munang mapanood yung Katana versus um, Crispy Fetus, you can check it. Pero ito laban to. Saint Ice versus Hespero. Let's go!
Isang minuto to, labing-anim na bara, pakinggan natin unang banat, one minute Luzon, Saint Ice.
Yo, bago ko ibuga itong mga baon ko na poison, gusto ko lang maniguradong walang huradong magkukuwentos. P T S D. Gusto nila makita kung kaya ko sumabay sa mga next up na names. Tanong ko paano sila makakahabol, ako yung ahead of the game. Limang araw nga lang ako naghanda. Di na para manstirero. Ikaw kahit buwan kukulangan ka, kaya binigay ka ng Pebrero.
Mm.
Maliitin man ako pero mamamatay ka kay Rey Mysterio. Di ka makakatawid, di ka estero. Malakas daw to sa pendejo. Pero, pero, kahit madalian, papahirapan, alaws!
Mm.
Yung win hindi sa'yo. Kahit yung mga advantage na sa'yo, baraw, ako T J Dillashaw. Porque ang Hespero Evening Star, ngayong gabi piling ningning katol.
Mm.
Pues sa battle natin, ako Galen Marek, papatay sa bituin na to. Nakita mo na sa double A. Sanay sa kahit ano na energy. Ngayon to nagpa-front as G na angel, gagawing ghost na heavenly.
Kita mo na sa double A. So, you see si Saint Ice, uh, reference niya dito yung nakalaban nila si uh, Abra A, Abra Apex nung two four two. Siya si ano eh, siya si Ice Rocks dati. Nagpalit lang siya ng pangalan. Okay?
To! Nakita mo na sa double A. Sanay sa kahit ano na energy. Ngayon to nagpa-front as G na angel, gagawing ghost na heavenly. Malamig ang lahat ng rounds ko para sa katapat ko na lata na mala-altoid. Ako pa rin, mahahalal sa panalo kahit ang lakas ko, mambaboy. Eh ito, halatado na mangsoy.
Hmm. Ang lupit nun.
Mag-personals ka na lang. Alam na namin yan. Na para bang tabloid, ilahad mo lahat, boy. Ipakita mo na lang sa kanila kung gaano ka ka-fanboy.
Okay, okay, not bad, not bad. Binigyan
Okay, okay. Ah, uh, okay, sige. Pakinggan muna natin si Hespero sa part na to.
Kaka-fanboy.
Okay, okay, not bad, not bad. Binigyan ako ng tubig. Tungaw ka talaga. Di ko kailangan ng tubig ice. Tunaw ka mamaya.
<laughs>
So, ikaw pala si Ice Rocks.
Hmm.
Ang first kiss na Apex.
<laughs>
Baboy! Kaya kung may panggap na lalaki sa FlipTop, hindi si Deo. Siya, boy! Tapos magkaaway, tapos magkaaway si Pex, pati si Lhipkram.
Hmm. <laughs>
Hmm. Liis malala. Kasi kita naman sa video yung lip kay Apex, dikit talaga.
Okay.
O ano, tatanggi mo pa, dala ng C C?
So, ayun. Nag-reference si nag-reference si Saint Ice yung sa Double A laban ng, di ko alam, di ko na matandaan kung sino sino yung company ni Ice Rocks, si ano ba, si Chris Delano ba? Di ko sure kung si Chris Delano. Pero ayun. Nag-reference si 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 Saint Ice or Ice Rocks about dun sa Double A Abra Apex. Tapos ngayon ginag- gumagamit din si si Hespero ng uh, reference na Double A din dun sa first kiss nga daw ni ni Ice Rocks si, si Apex. Alam ko may gumamit na nung ganong linya eh, no? Si ano ba 'yun? Uh, Team S S ata versus ano, Team S S tsaka Team L, ano versus L A, S S versus L A. May inopen si Shay or di ko alam, di ko na matandaan kung sino yung nag-open nun. Basta yung about sa sa first kiss na ano nga daw. 'Di ba? <laughs> Wala lang, naalala ko lang, na-recall ko lang, pero di ko na ma matandaan kung sino yung nagsabi or kanino kong battle na panood. Okay, so rem, ano mo na lang, uh, inform niyo na lang ako sa comment section.
Yung lip kay Apex, dikit talaga. O ano, tatanggi mo pa, dala ng C C? Eh kung masusuri, kinilig. At talagang something fishy, lalo't nahuli sa bibig. Kaya kitang laruin sa bars at jokes. Ikaw pagka-G lang bumalot. Kaya makikitang iwan pa rin tong saint kahit santo umabot. Kasi alam ko nagmakaawa ka kay Arik para masalba yung karir mong lumubog.
Hmm.
Tapos magpapangalan ka ng Saint, eh, ikaw rin pala tong lumuhod. Pero gusto mo maging legit? Pwes sa kabaong lalagay, mamaalam na abay, sumalangit ka na way. Kasi para maproklamang santo, kailangan muna mamatay. Yung pinapaasikaso niya, wala nang buhay.
King inang yan, tinapos naman agad ni Hespero sa part na yon.
Mamaalam na abay, sumalangit ka na way. Kasi para maproklamang santo, kailangan muna mamatay. Yung pinapaasikaso niya, wala nang buhay. Para mas magets, listen. Yung tinawag nyo na Saint Ice, ginawa kong Saint Peter!
Peter.
Kaya sana na-improve mo talaga yung mga bara mo na piler. Kasi kung puro ka lamang death threat, beware.
<laughs> Ina. Tinapos naman agad ni Hespero. Nawala ng talab yung round one ni Saint Ice sa, sa part na yon, no? Malakas yung round one ni Saint Ice eh. Kumokonek eh, no? Uh, kumokonek yung mga mga punches ni, ni Saint Ice kay Hespero. Pero nung narinig natin or narinig ko yung round one ni Hespero is tinunaw niya talaga yung yung mga banat ni Hespero, ay ni, ni Saint Ice doon. Yung uh, about dun sa tubig, yes, inabutan ni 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 Saint Ice ng tubig si Hespero nung ano, uh, off cam. Napanood na, syempre andyan ako sa sa live noon. Inabutan niya. Pero yun, nirebat niya agad yun. Tuna, uh, di ko kailangan ng tubig, tunaw ka sa akin mamaya. Yes. So, doon pa lang eh. Alam mo yon, nirebat ni, ni Hespero yung yung inact or action ni ni Saint Ice sa kanya. So doon pa lang, 'di ba? Uh, although hindi niyo maintindihan, baka hindi niyo maintindihan kasi baka sabihin niyo saan galing yung tubig, totoo bang may inabot? So ako na po yung magsasabi sa inyo, off cam, nag-abot po si Saint Ice ng ng tubig kay Hespero nung time nung one minutes na yan. So, ayun. Uh, so para sa akin, score agad 'yon. Tapos yung mga laro ni ni Hespero sa sa Saint tapos Santo, no? Uh, bago bago maging santo is kailangan mo nang mamatay, tapos santo, kahit santo mapunta, 'di ba? So yung mga laro niya about dun sa Saint tsaka Santo, no, sobrang ano nun, sobrang linis nun, no? So yun nga, sabi ko nga malakas yung round one ni ni Saint Ice, pero nung bumana si Hespero is na ano yun, natunaw eh. Natunaw yun, nagmukhang uh, nawalan ng talab, nawalan ng talab yung uh, yung mga punto ni ni Saint Ice sa part na yun. So I think malinaw, Hespero yon, ten eight. Medyo napag-iwanan si si Saint Ice doon sa sa ano na yon, sa round na yon. Malakas yun pero bitin, nabitin yon nung bumanat na si Hespero. So ten eight Hespero.
Banat, pakinggan natin.
Tang ina, lupit, pillar lahat.
Hmm.
Tapos, ako daw Saint Peter, oo, kaya nga tayo magkaharap. Paano? Paano? Si Nate, nagpipiling Diaz. Sa pagiging Diaz lang magiging ganap na O G to.
Hmm.
Ako, Leon Edwards, makachamba ka man, ako pa din makakatanggap ng
Okay, so sa mga Hindi familiar sa reference ni Saint Ice dito, Nate Diaz U F C, no? Si Nate Diaz, yung isa sa mga tumalo kay Conor, no? Na na-choke niya si Conor, pero dapat kay Conor na yun eh. Wala eh. Na na-choke niya doon, nagpabaya si Conor sa part na yun. Tapos Leon Edwards, yung champion ngayon sa sa welterweight division na naagaw niya kay kay Kamaru Usman. So sabi ko sa inyo eh, familiar ako sa U F C, wag lang sa cha- One Championship.
Si Nate, nagpipiling Diaz. Sa pagiging Diaz lang magiging ganap na O G to. Ako, Leon Edwards. Makachamba ka man, ako pa din makakatanggap ng trophy, bro. Ako si The Rock na nag-comeback at ito na si Cody Rhodes. Ito gusto ninyo? Sinet up lang to para sa glory ko. Wala kaming pakialam dyan sa story mo. Inabangan mo si Arik dun sa Glory Hall. Masakit ako mag-spit. Parang tajiri pag dinuraan ko tong mukha niya. Itong prospect, puta daeg. Nagharakiri hanggang buntot lang nung katana. Tumayo sa pedestal, hangad ng kataas-taasan kaso pinahinog ka lang nung site para lang sa kamatayan. At malamang nang hinayang yung Arik sapagkat naligpit ng agaran sa akin paghaharang pagsapit ng umaga. Di lang anghel ang feel ng kaniyang mama, masasambit niya lamang siya'y mabait na bata. Mabait na bata, tapos sakit sa ulo, panay drill sounds. Sakit sa ulo, drill sounds.
Real sounds.
Ang kapal ng muka. Dapat balatan habang buhay pa pag nanood, napanood nyo disco parang Punky Town. Paano? Nagpipilit na bully-ish yung stupid kid na sumali ng gang para lang may mabato na set sa music bid. Makapool ng beach, magpakagun sa street, napaka-cool mo. Shit! Saktong-sakto, pag-shoot ng clips ang huling view niyan, chicks.
Okay, drill.
Okay. So, yun yung round two ni, ni Saint Ice. Pakinggan natin muna si Hespero.
Clips ang huling view niyan, chicks.
Okay, drill, drill. Lupit ang pagka-mention. Salamat sa explanation. Dinamay pa yung Motus. <laughs> Baduy. Sige, sali ka rin. Bagay kayo ni Makoy. <laughs> Lupit ni Kiko Matos, no? De, pumasok na siya ng M M A. Sino nakanood? Wala. Sayang ang lakas. Man trash talk. Kasi yung kalaban daw, durog. And after six seconds later, tulog.
Pero kaya mo yun eh, no? On the spot lang daw talaga kaya di siya nakahit par. Yung tuloy napahinto, napa-freestyle.
Yeah.
Tas nung nagkamali, nagrason. Yung butler daw walang ya. Suntok daw ng suntok ay nag-time burst naman siya, tanga-tanga. Tas haharap ka pa ngayon? What the hell, master? Taob ka nga sa octagon pa na pa sa well-rounded.
Round.
Kaya anong higit ka sa akin? Sa amin, ulul, wala kang pwedeng pamuka. Iba yung nire-respeto dahil magaling at nire-respeto dahil nauna. Kasi binalik ka nga sa tryouts. Kaya wag kang piling dyan, tulig. Paano mo nasabing subok ka na kung sinusubok ka ulit? Di ba? Kasi ang tagal na sa eksena, pero di nakakayanig.
Grabe yung mga laro ni Hespero dito.
Di nakakatawid, binabasahig. Kaya kahit lamang pa sa dekada, dekada daig. Pero ang masakit dun talaga, wala kang data sa FlipTop site.
Di ka day.
Ouch. Yun yung katotohanan mahapdi, na malabong matanggi, na oo, naging bahagi ka nga ng FlipTop, pero di ka niya tinuring na parte. Kaya tryouts ka ulit.
Oh, gogo.
Huling banat, pakinggan natin.
Tong ina naman eh. <laughs> Ang sakit naman nun. Grabe ka naman, Hespero. Okay. Round two. Medyo yung round two ni Saint Ice is ano na yun. Hindi na ganun ka katulis nung round one niya. Yung round one niya, palag-palag pa eh, di ba? Sabi ko nga sa inyo, malakas yun. Kaso nga lang, nung bumana si Hespero sa round one, medyo natunaw yun. Pero kung titignan natin yung round one and two ni Saint Ice, ma, kung ikukumpara natin yon, mas malinaw, mas matulis, mas uh, punto yung round one ni Saint Ice compare sa round two niya. Medyo yung round two kasi medyo ano eh, hindi na ganun ka epektibo yung mga mga laro niya doon. So medyo hindi ganun ka lakas yun, hindi na naging consistent si Saint Ice from round one to two. So bigyan ko ng seven si Saint Ice sa round two. Pagdating kay Hespero, ganun din. Masasabi ko na kung ikukumpara natin yung round one ni Hespero compared sa round two niya, di hamak na mas matulis, mas mabigat, mas direkta, at mas ma uh, mas powerful, mas impactful yung round one ni Hespero compare sa round two, 'di ba? Nakakatawa lang yung ano, yung yung ender niya na na wala kang data sa FlipTop kaya ano ka ulit, pinag-try out ka ulit. So siguro siguro dahil hindi ko naintindihan yung ano uh, or hindi ko na gets kasi hindi ako ano hindi ako familiar dun sa ginawang reference ni Hespero about dun sa sa nag-M M A si Saint Ice. So hindi ko kasi alam kung totoo yun o hindi. So siguro kaya masasabi, kaya nasabi ko na mas malakas yung naging round one ni Hespero compare sa round two kasi yung mga reference ni Hespero sa round one naiintindihan ko. Tsaka nakaka-catch up ako. Pagdating sa round two kasi ano eh, about dun sa M M A, which is hindi ko alam kung lumaro ba talaga si Saint Ice sa M M A, 'di ba? So ayun, siguro dahil doon kaya medyo naging ano ako doon, naging hesitant ako kung kung bibigyan ko ba ng perfect yun o hindi. Pero para sa akin, it's a nine seven. Kaya Hespero pa rin naman yon, pero mas mababa lang yung magiging score ko sa, sa round two. So nine seven in favor of Hespero pa rin naman. So nineteen for Hespero. Tapos fifteen naman kay Saint Ice. So nineteen to fifteen, up by four, may round three pa.
Niya tinuring na parte. Kaya tryouts ka ulit.
Huling banat, pakinggan natin.
Tryouts ulit, putang ina, ang pangit ng vibe. Dinamay pa ngayon championship fight. Gumanya kapag umabot ka ng championship level sa kahit ano once in your life. Kasi yung, kasi yung rapper natalo sa M M A. What's next? Gusto mo si Acer mag-champion sa N B A?
Hmm.
Pero ah, pero real G, real G, nakakatakot. Parang El Chapo, kahit sa T V, tagos brabado, parang sa dako, takbuhan tao. Pwede nga to sa Batang Quiapo. Tagahagod ng tas ni Mamot, ang lakas ng output. Isang punchline, isang milyon lang ang job. Tapos madalang tumama, halatang trip mo mag-drug. Pinipilit ang flow netong bulimic na ho. Kubli sa multi so di mahuli yung lyrics not dope. Yung gigil Willem Dafoe, yung hirit pang chismis na show. He will get smoked. Tignan natin sinong motus pag ito siniksik sa bong kasi hindi ka strong. Kasi mataas lang yung volume. Tsaka malakas lang yung volume.
Technical, no?
Kaya mukhang nakakasindak pero walang impact, para lang otlum.
Hmm.
Drawing lang naman pagiging musician netong bahista ng Gorillaz. Kulang na kulang sa protina yung material. Ilang daan na milya, papakita ko yung distance. Kaya kung balak ako mautu- mautakan netong future, kahit mag-isip ng advance, magre-repeat lang ang past. I think bro forgot. Makakasira ng future ang pag-hit mo ng rocks.
Hmm.
Time.
Huling banat, pakinggan
Ayos. Ayos. So, ayan. Round three muna ni Hespero.
natin.
Okay, not bad, not bad. Pero break na kayo ni Chris Delano.
<laughs>
May hindi na makamusta. Hinahanap pa rin si K D, mag-iilan na taon na. Si Gago walang alam saan siya napunta.
Hmm.
Paano pabigat
Okay, so K D, Chris Delano, tapos Kevin Durant, tapos saan siya napunta? Parang kung saan siya mapu- uh, saan siya napunta. Tapos Suns na Phoenix Suns sa N B A, saan siya napunta. Okay. So ayos yung laro din ni Hespero sa part na yun.
Okay, not bad, not bad. Pero break na kayo ni Chris Delano. May hindi na makamusta. Hinahanap pa rin si K D, mag-iilan na taon na. Si Gago walang alam saan siya napunta. Paano pabigat ka lang ay sus? Kaya siya lumihis, bro. Oo, pasakit parang krus nung binuhat niya ni Kristo. Kaya kinopya na lang si Loonie, batas at price. Naging abusado nga. Pero di pa rin bumenta tong si Ice kahit halo-halo na. K- kasi hindi ka kakaiba na bis.
Mm.
Panggap ka lang na heavy boss.
Galing.
Pero gusto mo maging special kay Chris? Ipangalan mo Baby Josh.
<laughs>
Di ba laki ka sa subdivision? Pes, pes walang hassle man. Di mababader dyan. Kasi matatakot lang to sa santo kung galing squatter yan.
Hmm.
Hindi ka nga tumatak sa one-on-one. Sa dos por dos ka lang umugong. May alalay pa dumurog. Ako nagliligpit ng mag-isa, di ko kailangan ng katulong. Siya may tagalaba, tagahugas, taga-plancha, taga-punas. Sipat ko na yun, pero iba na tong taga. Siba ka ngayon! Sa binibida mo na kwento, ito na yung final page. Huwag nang umasang makatungtong ka pa ulit sa highest stage kasi di ka tatagal sa panahon ko, ice. Climate change.
Galing.
FlipTop, magingay para sa laban na yun. One minute Luzon.
Tang ina halimaw. Round two ni Hespero, ano ah, sabi ko nga sa inyo, yun siguro yung pinaka worst round ni Hespero. Pero siguro dahil lang naman sa reference na hindi ko masyadong natipuhan about nga dun sa M M A, hindi ko nga, hindi ko naman alam kung totoong nag, nag-M M A si Saint Ice. So medyo hindi ko natripan yung angulo. Pero pagdating sa round three, bawing-bawi si Hespero doon at ganda pa rin ng ano niya doon. Ganda pa rin ng umpisa, yung mga laro niya sa K D, Chris Delano, Kevin Durant, saan siya napunta, saan siya napunta, ayos yung laro niya doon. Di ba? Tapos pandurugan eh. <laughs> Alam mo yun, sa isang minuto mahigit na siksik ni Hespero yung mga ganong linya, yung mga ganong mga punches, di ba? Unlike uh, si Saint Ice kasi iba yung naging atake niya eh. Uh, more on technicals eh. Uh, word plays, kita nyo ba? Kita nyo, napansin nyo ba? Technical, sobrang naging technical ni ni Saint Ice sa sa battle na to. Pero yun, style clash man, pero for me naging one-sided naman at mas lamang na lamang si Hespero doon uh, in terms of uh, pin, uh, mga linya na dumedirekta, tsaka ano talaga, linya na pumupuntos talaga laban kay Saint Ice. So for me, uh, binigyan ko ng eight seven, tapos round three ni Saint Ice same sa round two eh. So uh, twenty-two points for Saint Ice, eight seven seven yon, fifteen plus seven, twenty-two. Si Hespero may twenty-nine. So twenty-nine to twenty-two, all three rounds, Hespero binoto ko dito.
Saint Ice versus Hespero, mag-iis pang best para sa kanila pareho.
Solid yung laban na yun. Boto ng Hurado, two one. Magigay para kay Hespero.
Oh! To ano, two one pala yun? Hindi ko na matandaan talaga yung ano, yung battle. So two one pala ang naging boto doon, no? Sayang lang hindi natin na maririnig yung judges.
Salamat po. Yun, shoutout sa Step in Mixtape ni Vicente, lalabas sa inyo yung March sa Carbonara, syempre kay Kuya Isko, Andrew Ryan, Ondot, Kuya Ambo, Elicoy, Eman, Aaron Mel, Patricia Rogin, Judge Jinan, Matina
Uy! May shoutout pala ako doon. So, thank you. Thank you, thank you. Di ko, di ko na talaga maalala yung ano na to. Pero thank you, Hespero. May shoutout pala ako doon.
Musika, Ken Ondot, Kuya Ambo, Elicoy, Eman, Aaron Mel, Patricia Rogin, Judge Jinan, Matina Musika, Kirby Oraler, Lawrence Ladista, Ladisla, syempre sa Sisi Gripita at kay David at kay Me- Cyrus.
<laughs> So, ayun. Uh, all three rounds yun, malinaw. Hespero. Uh, iba yung naging atake ng ano. Iba yung naging ano, yung approach ni Hespero. Mas aggressive siya at sobrang ano yun, sobrang nag-complement yun sa pinaka-writtens niya at kung paano niya dineliver at i-perform yung buong battle na yun. So, ayun. Uh, medyo lumalalim na ang gabi at may pasok pa ako bukas. Siguro yung Nego G versus Prince. Bukas na lang yon. Pahinga na ako at kita-kits tayo sa Nego G versus Prince bukas pag uwi ko galing work. So, yun. Kita-kits tayo doon mga kumag. Peace out.